Oh. Dito na yung mga kasama natin. Nag-aantay kung kanino ba nakakuan yung susi daw, susi ng portal. Si papasok tayo sa kwan. So, portal. Akala ko andito na tayo. Sa taas pa ba? Kampo? Yung kwan ngay. Yung portal. Sa taas pa? Ay, portal. Ay, sudah ito yun. Tingnan natin kung paano nangyari yun. <laughs> Akyat. Parang hindi naman na pinapasok.
Wala pa, sir, kasi yung susi.
Ay, walang susi, ano?
Punta pa tayo sa site.
Martilyon muna or i-blasting muna para mabongbong.
Tingnan natin ito mamaya.
Ito po pala yung portal. Dito kami napadpad. Subukan natin magtrabaho dito. Baka kakayanin natin.
Di paklos ti naman.
<laughs> Sa taas yung kwan daw. Sa taas yun ang kwan ano, barracks, ganun.
Oo.
Ay, sa taas daw. Tignan ko nga. Pero ang hirap umakyat.
Guys.
Oh. Puro bato-bato. Dito na yung kasama natin.
Last mo datul ko ni Jordan ngayon may din.
Puntahan daw nila yung barracks kung pwede pang magamit o kailangan i-repair. Okay. Ikaw, Brad, akyat ka din. Akyat tayo. Sige, mauna ka. Susunod ako. Tingnan natin yung barracks. Stuck traffic. Ang hirap pala. <laughs> Madamo. Saka madulas. Ay, ito na. Ito na yung sabi nilang barracks. Parang kwan. Oo. Kulungan ng baboy. Sabay, baboy din tayo.
Kurang lang.
Te.
Sin. Bubong na. Dapay tapoy. <laughs> Salad.
Ka ito
Mga pagpiknikan tayo dito ta.
Sus.
Ay, shit.
Mariusep. Puro dahon.
Ay, ma-repair mo rin.
Hirap dito. Kailangan ma-repair ito. Walang bubong. Walang bubong.
1, 2, 3, 4, 5,
Mga bilangin.